Hello! Good morning! Kawawa naman yung mga sisiw, hoy! Tayo para mabilis ha, para isang ano, taking. Good morning! Eric, kumusta? Yung bibi, pato, pabo. Ayan o, may peacock. Oh, maganda-ganda ang peacock na yon. Ito, marami kami ibang klaseng manok. May maliit, may malaki, may mga breed. Tingnan ninyo to, Donna. Ayan, nandito na, oh, lalahok na. Hey, hey. Hey, hey. Oy, ang ating ko, no, peacock. Kawawa naman yung mga sisiw, hoy! Ating mga dove, ang ating peacock, ang ating pabo, kagulo, ang manok, ang bibi. Ay, nako, lahok-lahok na. Ang ganda ng color ng pano, ng peacock. Pabo ka ng peacock.
Hindi pa po ngayon kung anong tagilid po ngayon.
Okay, tamo mga sisiw, oh. Ang dami rin nating dove, ano? Yan, yung dove na yan. Pero dapat ang dove may white.
Meron na po yung kailan lang po.
Wala naman talagang naparito. Tayo maglagay para pumunta sila dito. Malalim na rin, ha. Ito, hindi gaano eh.
Buwanan yung buwanan pong naaanod po dyan. Ngayon po,
Tayo dito.
Tatlo daw po yung isa.
Oo. Di ba parang may pag-asa? Ay, naman pwede pa pumunta. Ito yung makopa. Ako pag marami ito, oo, oo, oo.
Nung pumunta kami dito nung May, daming bunga.
Oo. Libre yan. Bahala na kayo mga manungkit. Pero ang kwan namin yun, hindi ko alam kung maganda ang aming, kung maganda ngayon ang aming kwan.
Ano lang visitor?
Yes.
Ano?
Dahil sobrang ulan. Sobrang ulan yan. Puros lansones yan eh. Oh. Sana magtuloy pero August na. Dapat maraming bunga, hindi rin maraming bunga.
September ang ano eh, di ba?
Ha?
September marami ng
August, September, oh, September, October. Dapat pag-harvest na. Pero hindi ko nakita maraming bunga. Ay, pareho kami ng damit ni Baron.
Kaya nga po tinatanong ko kung kayo Kayo nag-uusap dalawa?
Ang color namin, nag-uusap pa tayo, Baron. Wash muna tayo ng... Wash muna tayo. Baka mamaya pa kami sa manok yun ang aking makain. <laughs> O, kita mo, social lang aming kwan. Oh. <laughs> Meron din kwan. Hand dryer. Ano sila? Gusto niyo mag-wash ng hands? Dito, dito, dito. Ka-boys yan. Hello! Good morning! Kumusta kayo dito? O, saan kami magla-lunch?
Table 45 po ata niya kasi.
Ang layo naman.
Table 35 na lang po.
Dito lang, dito. O, kasi dahil ni manager, dapat kasabay namin. O, pasok tayo sa boutique, sa souvenir shop. Girl pa. Puto seco, scotch.
Ma'am Michelle, dito na lang daw po sa malapit si Mayora.
Oo, dito na lang.
Opo, ari nandito po sa souvenir.
Dahil kawawa naman yung mga...
Dito na lang daw po sa baba.
Ay, masarap to. Ah, Pilinas to. Ito yung galing sa kan, ano? Sa Bataan.
Table 6 daw? Yan na, pababa lang po tayo.
Papa, table 6 daw tayo. Hello.
Good afternoon, madam.
Good afternoon.
Hello, tita. Papo yung mga sila yung mga namiss kong friends ko rito.
Okay na.
Sila yung mga namiss ko. Papakuha pa ako ng chicken yung lamiani.
Paano kayo? O, Baron, isa na.
Hindi mo kami ate. Hindi na kami ate. Saan galing ka ba? Ilang graduate na kami?
Wow!
Yung tirang pagkain, pinapatid ko lang, pinapakain ko sa mga original. Ito tayo sobra.
Ay, Professor!
25 pa. Irma!
Para makita, para isang
Okay, okay na nakita na ata mo.
Para isang bintana.
Hindi ko na papatilang mayor yan, oh. Oh, kaya po tayo ba, pauna na. Kaya nga pagkatapos dito kasi
Salamat po. God bless po.
Sa ilog.